Ngayong araw mga tol, andito tayo sa Royce Yamaha Revzone, Cabanatuan City para i-check yung mga unit nila dito, no? At syempre alamin na rin natin kung magkano na ba yung presyo ng mga motor nila dito. Kaya sa mga nagbabalak maglabas ng Yamaha motorcycles, panoorin mo tong video na to hanggang dulo. So meron sila dito mga small displacement at syempre sasama na rin natin yung mga big bikes nila. Kaya sa mga taga Cabanatuan City dyan o taga Nueva Ecija ka, so kung maglalabas ka ng Yamaha motorcycles, big bike man o small displacement na motor, so punta ka lang dito sa Royce Yamaha Revzone, Cabanatuan. So unahin na natin mga tol dito sa Yamaha Y Z F R three. So available color itong race blue. So meron itong three hundred twenty-one c c engine displacement at naka twin cylinder na rin, ano. Kaya maganda yung tunog nito kapag pinalitan natin ng aftermarket na exhaust. So perfect din itong pang beginner na sports bike, lalo na kung mahilig kayo sa racetrack. So ang cash price ito dito sa Royce Yamaha Revzone ay two hundred ninety thousand pesos. And para naman sa mga mahilig mag trail ride o mahilig mag off-road, meron sila ditong dalawang Y Z eighty-five, ano. So production bike to ng Yamaha mga tol. So ibig sabihin hindi siya road legal. So maganda rin tong pang beginner, ano, kasi hindi naman siya ganong kataas, maliit lang siya kung makikita nyo sa personal. So pagdating sa cash price mga tol, ang presyo nito ay two hundred ninety thousand pesos. And dito naman sa tabi niya, meron tayo ditong Yamaha P G one, yung pinaka-latest na underbone o classic underbone ng Yamaha ngayon. So meron itong one hundred fifteen c c na makina at naka-fuel injected na rin, ano? At hindi lang siya basta classic underbone dahil pwedeng pwede itong pang adventure ride. Pagdating sa presyo, ang S R P nito dito ay ninety-six thousand four hundred pesos. Next natin mga tol, itong Yamaha N MAX one five five, perfect pang urban riding at syempre pwedeng pwede rin pang long ride. Available color mga tol itong dark petrol, A B S version na rin to at itong dull blue, ano, yung pinaka-latest na kulay ngayon ng N MAX one five five. Pagdating sa cash price, ang S R P niya dito ay one hundred fifty-one thousand nine hundred pesos. Next natin mga tol, itong hybrid scooter ng Yamaha, no, itong Yamaha Fazzio one two five. Ang S R P niya ngayon dito ay ninety-two thousand nine hundred. So kaya tinawag tong hybrid, meron itong features na tumutulong yung battery sa acceleration ng tatlong segundo, no? So nakakatulong din yun para mas tumipid sa konsumo ng gas itong motor na to. Kaya siguradong perfect din tong scooter na to pang daily use. Next naman natin mga tol, itong Yamaha Mio i one two five. Isa rin to sa perfect pang daily use na scooter ng Yamaha. So available color nila dito ay itong orange. Fuel injected na rin to mga tol, kaya matipid lang din kumonsumo ng gas. Pagdating naman sa S R P, ang presyo niya ay seventy-seven thousand nine hundred pesos. At meron din tayo ditong Yamaha Mio Gear, yung standard version, ano. So dalawang color yung available nila dito, itong matte gray at yung matte black. Siyempre isa rin to sa sulit na Mio series ng Yamaha ngayon, ano, itong Mio Gear one two five. So maganda tong pang service araw-araw, lalo na kung pang delivery services So talagang napakasulit nito. So ang S R P niya ngayon ay seventy-nine thousand four hundred pesos. And syempre meron ditong S version, ano, meron sila ditong matte black at yung matte brown. So ito yung S version niya na may stop and start system. So nakakatulong din yan para mas tumipid pa sa gas tong Mio Gear one two five. Pagdating naman sa S R P nitong S version ng Mio Gear one two five, ang cash price niya ay eighty-four thousand four hundred pesos. At kung hanap nyo naman ay napakaangas na sport naked, syempre meron tayo ditong Yamaha M T fifteen. So yung color available nila dito ay itong Cyan Storm, ano, ito yung pinaka-latest na color ng M T fifteen ngayon. So yan, napakaangas ng mags niya, meron siyang color na cyan, tapos naka golden upside down fork na rin kaya lalong tumindig o lalong umangas yung tindigan nito. And pagdating naman sa S R P, ang cash price niya dito ay one hundred seventy-eight thousand pesos. And kung gusto niyo naman ng mas malakas sa M T fifteen, syempre meron din tayo dito Yamaha M T oh three. So same engine to sa Yamaha Y Z F R three, ano, naka two cylinder engine na rin to kaya maganda yung tunog nito kapag pinalitan natin ng aftermarket na exhaust. Pagdating sa presyo niya mga tol, ang S R P nito ngayon ay two hundred eighty-five thousand pesos. And sa mga gusto naman ng sport maxi scooter, syempre meron tayo ditong Yamaha Mio Aerox one five five. So standard version to mga tol, ano, itong matte gray na color. Ang cash price ngayon ng Yamaha Mio Aerox one five five standard version ay one hundred twenty-three thousand pesos. So dito naman tayo mga tol sa Big Bike series. So meron tayo ditong Midnight Black at Legend Blue na Yamaha X S R nine hundred. So classic bike ng Yamaha na talaga namang napakaangas din. Classic bike mga tol na may mga modern features tulad ng T F T display, L E D yung mga ilaw, tapos meron siyang quick shifter, traction control system, cruise control, et cetera. Pagdating naman sa presyo mga tol, ang cash price ngayon ng Yamaha X S R nine hundred ay seven hundred twenty-nine thousand pesos. Next naman mga tol, itong isa pang classic bike ng Yamaha, no, itong Yamaha X S R seven hundred. So pwedeng pwede rin to sa mga beginner na gustong mag big bike. So ang available color natin para dito ay itong historic white. At pagdating naman sa presyo, ang S R P niya dito ay five hundred thirty-nine thousand pesos. So kanina mga tol, meron tayong M T fifteen at M T oh three. So dito naman sa big bike, meron tayong M T oh nine at dito naman ay yung M T oh seven. So pareho lang ng makina itong M T oh seven dun sa X S R seven hundred, ano, at syempre yung M T oh nine naman, same engine lang din dun sa X S R nine hundred. Pagdating naman sa presyo mga tol, ang S R P niya dito ay six hundred fifty-nine thousand pesos. And para naman dito sa Yamaha M T oh seven, ang S R P ngayon dito ay four hundred ninety-nine thousand pesos. And sa mga naghahanap naman ng super sports bike, syempre meron tayo ditong Yamaha R one M. So talagang napakaangas mga tol, lalo na kung makikita nyo sa personal yan. Meron tayong golden upside down fork dito from Öhlins, ano, tapos naka Brembo yung caliper niya, yung braking system niya, tapos syempre yung fairings niya.
Fully carbon mga tol, napakaangas. Pagdating sa cash price mga tol, ang S R P niya dito ay one million six hundred eighty-nine thousand pesos. Sa mga gusto naman ng mid-size bike na sports bike, syempre meron tayo ditong Yamaha Y Z F R seven. Syempre pwedeng pwede rin to sa beginner na gusto mag-sports bike ano. Yan, makikita natin yung front end niya talagang napakaangas. Napaka-aggressive mga tol ng front design niya. Meron siyang single bifunctional L E D projector light ano, parang sa Yamaha R fifteen. So pagdating naman sa S R P, ang presyo nito dito ay five hundred ninety-seven thousand pesos. Dito naman tayo mga tol sa maxi scooter ano. Meron sila dito yung pinaka-latest na kulay ng Yamaha X-Max three hundred. Yan o, napakaangas ng front end niya. So L E D na yung ginamit na ilaw dito no. So talagang bagay na bagay ito dun sa mga mahilig sa mahabang biyahe no, yung mahilig mag long ride. Talagang napaka-komportableng sakyan ito mga tol dahil maxi scooter naka-design pang long ride. Pagdating naman sa presyo mga tol, ang S R P ngayon ng X-Max three hundred ay three hundred six thousand pesos. Kung gusto nyo naman ng mas malaking maxi scooter, meron tayo dito Yamaha T-Max five sixty. So ito na yung pinaka-premium maxi scooter ng Yamaha no. Talagang napaka-sporty at napaka-aggressive din ng physical appearance niya. And syempre perfect din to talagang pang long ride ano, dahil maxi scooter nakadesign sa mga mahabang biyahe. Talagang napaka-comfortable sakyan nito. Pagdating sa presyo, ang S R P ngayon ng Yamaha T-Max five sixty ay seven hundred seventy-nine thousand pesos. So yun ang update natin ngayon mga tol sa Yamaha Motorcycles. Dito lang yan sa Royce Yamaha Cabanatuan City o Yamaha Revzone Cabanatuan City in front of S M City Cabanatuan. Kaya sa mga nagbabalak maglabas ng Yamaha Motorcycles, especially kung gusto nyo mag big bike ano, tapos Yamaha yung natitipuhan nyo, pwede kayong bumisita dito sa showroom nila mga tol. So dito ngayon sa Royce Yamaha Revzone Cabanatuan City. At syempre pwede rin naman kayong mag-message sa akin sa Facebook page natin, ano, Vin's MotoVlog. So para ma-assist ko din kayo. At kung umabot ka sa part ng video na to at sa mga solid viewers natin dyan, maraming salamat mga tol sa panonood. And sa mga bago pa lang sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ng notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.